So good morning mga ka-farmers. So bali pang 18th harvest ko ngayon sa aking talong, pero nandito muna ako sa siling labuyo mga ka-farmers dahil inuna ko itong pitasin dahil solo ako ngayon dahil hindi pwede hindi makatulong yung asawa ko. Kaya dito muna ako kasi pag masyadong mainit na mamaya, mahirap na itong pitasin na itong labuyo. Kaya dito muna ako. Tapos sa sunod na po yan yung siling haba or yung siling panigang. Tapos next ko na yan yung sa talong. So abangan nyo mamaya mga ka-farmers kung makakarami nga tayo sa pang 18th harvest dyan po sa aking talong. So dito muna ako sa sili. So marami itong bunga mga ka-farmers. So nakailang beses na rin akong mag-harvest dito. Yan, oh, maganda po yung kanyang mga bunga at marami po yung kanyang hinog. Yan, oh. Diba? Ang ganda siya mga farmers. So medyo maganda-ganda po yung presyo ngayon dito ng siling labuyo sa amin mga farmers dahil yung kuha ng buyer ko sa akin na farm gate ay 170 pesos. Sa siling haba naman po ay 160. So dati yan nasa 150, bali tumaas po ng 10 piso. Ito tumaas naman ng 20 pesos. Kasi dahil dati ito ay 150 kilos, so ngayon naging 170 na. So sa presyo ng talong mga ka-farmers na nasa 80 pesos, sabi ng buyer ko medyo bumaba daw yung presyo ng talong dahil marami-rami na naman yung pitas ng iba. So halos magkasabayan lang kasi mga farmers na makarecover yung mga talong ngayon. So bali update ko na lang po kayo mamaya.
So bali nangalahati pa lang mga ka-farmers yung pamimitas ko dito. So hapon na. Bali nakasampung basket na ako. So ibig sabihin umabot na ng mahigit 100 kilos yung napitas ko dito. So estimate ko dito siguro mga farmers baka makaabot ito ng 200. Sabihin natin mahigit 150 lang, no? Kahit di umabot ng 200. So hapon na mga ka-farmers, ako nagsimula dito. So malapit na mag alas 5. At hapon na rin kasi natapos yung pamimitas ko ng sili. Wala kasi tayong kasama. So solo fight tayo. So mamaya na lang ako magpapatulong sa paghakot kapag nabundle na. Siguro gagabihin ako dito mamaya mga ka-farmers.
So okay lang yon. Marami naman tayong pitas. <laughs> So blessings to mga farmers. Yung pitas ko ng 17th harvest, so yun pong nakakuha ko ng 29 kilos ba yun. So ngayon pang 18, biglaan ito mga ka-farmers. Biglaan yung pagdami niya. So wala tayong cameraman, so ako lang din naghawak ng camera ko, kaya pasensya na kayo kung nahihilo kayo manood. Yan o. So medyo nag-adjust na rin po mga ka-farmers yung bunga niya. Ayan, mapapansin nyo yung class A niya. Ayan o, ganyan na lang siya ka lalaki. Hindi tulad po dati na jumbo po talaga. So ganun talaga kapag bata pa po yung ating talong, magkakaroon talaga siya ng malalaking bunga. So dahil itong talong ko mga ka-farmers ay mahigit na po 3 buwan, kaya ganito na po yung kanyang bunga, kaliliit. So pero marami. Ito yung kagandahan ng Calixto kapag tumanda na at tumangkad, marami siyang magbigay ng bunga. Yan siya mga ka-farmers. So yung calyx natin medyo hindi na masyadong green. Yun nga sabi ko dahil may thrips na po itong ating talong, no. So pero madali lang naman tong agapan. So makapag-spray lang tayo ng one shot at saka trip shield. So mawawala din po itong mga ka-farmers. So matagal na kasi ako hindi nakapag-spray ng one shot. So yung ginagamit ko po lang dito ay yung ano nga yan, nakalimutan ko. Yung Selectron, ayun, yung Selectron nga pala mga ka-farmers. So pang thrips din po kasi yon. So kaibahan talaga kapag gumamit pa tayo ng ibang insecticide na pamatay thrips para mabilis po silang mawala. Yan. So Friday yung pang 19th harvest ko dito mga farmers, pero mas marami pa atang mapipitas ko nun dahil mas marami ngayon yung maliliit na bunga niya na lalaki pa po hanggang Friday. Ito, nakalimutan ko nung nakaraan. Yan, laki na. So itutuloy ko lang mga farmers yung pamimitas ko. So update ko na lang po kayo mamaya kung mga ilan ba yung kabuuan nito.
So ito na mga ka-farmers yung lahat. So ibabundle na lang po ito sabay classify. I mean <laughs> classify sabay bundle. So estimate ko nito mga ka-farmers mahigit 150 kilos. So alas 5:30 na po, talagang gagabihin ako dito. So matatagalan ako dito mamaya sa pag-bundle. So hakutin pa to palabas. So medyo malayo-layo pa yung hakutan mga ka-farmers. So magpapatulong na lang ako sa pagbundle at saka sa paghakot. So bali susunduin ko na lang yung tutulong sa akin. So i-update ko lang kayo kung di ko to mamaya ma-update, baka bukas ko na po ito ma-update mga ka-farmers kung mga ilang kilo lahat yung mapitas, kung ilang kilo ba talaga lahat. So kasi pagkatapos ito ibabundle, hakutin, rekta na po ito deliver sa market. So gabi na ito mamaya i-deliver. So ito naman yung sili. So bali ano to, 23 kilos na sili haba, tapos 12 kilos po na labuyo. So update po sa presyo dito sa amin, yung labuyo po ay yung presyo niya po ay 170 per kilo. So yung sili naman ay 160 ang kilo. So dito mga ka-farmers, nag-update na po yung buyer ko kung magkano daw yung talong. So yung class A, yung kuha niya po ay 65. So hindi na tayo umabot ng 80. So ayos na yung mga ka-farmers, pasalamat na tayo, no. At least magandang presyo pa naman yung 65. Tapos yung class B ay 50 pesos. Yung class C naman, so ganito po mga ka-farmers yung class C niya. Ayan, no, ganito kaliliit. So hindi niya kasi nasabi kanina kasi nung nakaraan 40 pesos ito. Siguro bababa ito ng 10 piso, baga magiging 30 pesos na lang ito, itong class A, class C. So yung sinasabi kong class B, so ganito po kalalaki yung kanyang class B. Ayan po mga ka-farmers. So ganyan po kalalaki. So ito naman po yung class A. Ayan, oh. Yun yung pinagkaiba nila. Yung class A ito, tapos yung class B. So yung class C, ito na siya. Ito na yung mga class C. Ayan. So ito pasok pa ito mga ka-farmers. Nilalagay pa kasi nila yan sa pakbit. So sa ngayon kasi kakaunti pa lang yung talong, kaya kahit class C binibili na nila. So kapag masyado na po talagang mura yung talong mga ka-farmers, kapag nagiging pumapatak na sa 30 or 25 yung class A, yung class C na yan pumapatak na lang po yan ng 10 piso. So ganyan po yung presyuhan dito pag nagiging mababa na po. So yan lang po muna mga ka-farmers. So ito na mga ka-farmers yung kabuuan niya. Bali 82 kilos, 84 kilos na good, tapos 67 kilos na class B. So ito naman yung klase niya, 30 kilos. So bali nagtotal po yan lahat ng 173 kilos. So bali akutin na lang po namin yung mga ka-farmers. So ito na po yung pang 18th harvest, no. 173 kilos po. So bali hanggang dito na lang po mga ka-farmers kasi nagagalit na yung heaven. <laughs>